Hindi mo maisip kung ilang beses ka niyang inisip ka ng tahimik. Hindi ito mga basta-bastang alaala. Ito'y mga partikular na alaala. Detalyado. Punong-puno ng mga detalye na baka nakalimutan mo na ngunit buhay pa rin sa kanya na parang huminto ang oras. Naalala niya ang ekspresyon ng iyong mukha kapag tahimik ka lamang. Ang tunog ng iyong tawa sa mga pinakasimpleng araw. Ang pakiramdam ng kapayapaan o baka kasi ng paghihimok na dala ng iyong presensya. Ngunit ang nararamdaman niya ngayon hindi lang basta pangungulila. Ito'y bigat. Ito'y ang tagong pangamba ng isang taong gustong bumalik, ngunit hindi makagawa kahit isang hakbang. Mapapansin mo ito kung titingnan mo siya sa mata ngayon. Kung magkatapat kayo. Mapapansin mo na sa likod ng pagiging neutral, mayroong nakatagong emosyon. Mayroong paghingi ng tawad na hindi nagkaroon ng lakas ng loob na ipahayag. Nag-rehearse na siya. Sa isipan, nakapagsulat na siya ng dose-dose ng mga liham na hindi niya kailanman naipadala. Nakapagsimula na ng mga mensahe at binura bago matapos. Nag-isip na dumaan sa aksidente, kung saan ka madalas pumunta parang wala lang sa pag-asa na makita ang iyong mata at malaman kung may pwesto pa, isang lugar na pwede pang balikan. Ngunit may mas malakas pa kaysa sa kagustuhan niyang magbalik loob. Ito'y takot na hindi mapatawad. Takot na hindi mo na gustong makinig. Na ang iyong katahimikan ay huli na. Na yung bahagi ng iyong sarili na nagmahal ng sobra ay baka patay na. At dahil dito mas pinipili niyang manatili sa malayo. Kahit na ang distansyang ito ay pinapatay siya mula sa loob. Hindi siya walang pakialam. Hindi kailanman naging. Hindi lang niya alam kung paano ipakita ang pagsisisi ng hindi mukha ring mahina. Paano ipapakita ang pangungulila ng hindi isinusugal na ma-reject? Paano sasabihin, patawarin mo ako, matapos ang lahat ng nasira? Siya ay nasa lugar ng pagdududa. Kung saan ang kalooban at takot ay may tahimik na laban araw-araw. Naramdaman mo na ba ito? Napansin mo na ba na may taong lumayo, ngunit hindi naman talaga umalis sa'yo? May mga palatandaan. May mga katahimikang nagsasabi ng higit pa sa anumang mensahe. May mga kawalan na patuloy na kumakausap sa kaluluwa. At minsan, sa kaibuturan ng puso, nararamdaman mo, nandito pa rin siya. Kahit malayo. Kahit tahimik. Kahit nakakulong sa sariling karuwagan. Dahil ito ang tunay na dahilan, karuwagan. Hindi iyong mga hinuhusgahan ang pagkatao, kundi ang karuwagang tao. Iyong lumalabas kapag ang pagmamataas ay mas nangingibabaw kaysa sa kababaang loob. Kapag ang sakit ng pagtanggi ay tila mas hindi matitiis kaysa sa sakit ng pananahimik. Pinapaniwala niya ang sarili niya na mas mabuti ito. Ngunit walang anumang bahagi sa kanya ang tunay na naniniwala dito. Kung mas mabuti ito, hindi ka niya tinitingnan ng tahimik. Hindi ka niya sinusubaybayan ng hindi umiimik. Hindi niya mararamdaman ang walang tigil na panghihinayang na hindi siya hinahayaang makatulog ng maayos.
Ang totoo ay nawala ka niya dahil sa kakulangan ng lakas ng loob. At patuloy ka niyang nawawala sa parehong dahilan. Hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal. Ito ay labis na ego. Kakulangan sa pagkahinog. Kawalan ng kakayahang harapin ang sariling kahinaan. Hindi niya alam kung paano humingi ng tawad ng hindi magiba. At pinili ang katahimikan. Ngunit itong katahimikan ang siyang sumisigaw ng pinakamalakas sa kanya mula noon. Napansin mo ba ito? Napansin mo ba na minsan ang pagkakamali ay hindi ganoon ka hindi mapapatawad, ngunit ang sumunod na katahimikan ang siyang totoong nakasakit? Dahil kapag may nanakit ngunit nagsisikap ayusin ang sakit ay nakakahanap ng direksyon. Ngunit kapag may nanakit at pagkatapos ay nagtatago ang sakit ay nagiging pagdududa. Nagiging pagkabigo. Isang labirinto kung saan ang hinanakit ay nagiging kawalan ng tiwala sa mundo. Naranasan mo na ba ito? Kinailangan mo na bang magpanggap na nalampasan mo na kahit sa totoo lang, gusto mo lang ng paliwanag? Nais mo na bang magpatawad ngunit naghihintay na ang isa ay unang humingi ng tawad? Kung ganoon, nauunawaan mo kung ano ang nangyayari ngayon. Dahil ang nais niya, ang nais pa rin niya, ay hindi lamang bumalik. Kundi ang iyong titigan na may awa. Titigan na parang kinikilala, sinubukan niya kahit nahuli na. Hindi lang siya ang nanakit sa akin. Siya rin ang nakapagpaluha, nakapagparamdaman, nakapagmarka sa akin. Ngunit ang takot na hindi makilala ang siyang pumipigil sa kanya. At dahil dito siya nananatiling malayo. Kahit na nais niyang mapalapit. Hindi niya alam na ikaw ay naghintay. Na sa mahabang panahon ay pinalakas mo ang posibilidad na iyon. Na sa maraming gabi, ipinatong mo ang iyong ulo sa unan at nag-isip, kung siya man lang ay sinubukan, ngunit hindi siya sumubok. Mas pinili niyang sisihin ang sarili ng tahimik kaysa ilantad ang sarili sa iyong kalinawan. Sapagkat alam niyang mapapansin mo ang lahat. Bawat kasinungalingang natakpan. Bawat pangatuwiran na hindi mabuo. Bawat katotohanang binago niya maging sa kanyang sarili. At hindi mo iyon deserve. Deserve mo ang isang buo. Isang tao na hindi nagtatago sa likod ng pride. Isang tao na may tapang na bumalik para lang sabihin, pagsisihan ko ito. Ngunit hindi niya nagawa. At maaaring wala pa rin siya ngayon. Ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi ka niya mahal. Ibig sabihin lang mahal ka ng ilang lalaki, ngunit hindi nila alam kung paano magmahal ng tama. At hindi mo kasalanan iyon. Kailanman hindi. Ikaw ay naging totoo. Naging totoo. Naging buo para sa isang tao na marunong lang magbigay ng kalahati. Ngunit kahit ganoon nais pa rin niyang bumalik. Hindi ang distansya mo ang humahadlang, kundi ang sakit na nararamdaman niya kapag naiisip niya ang posibilidad na tumingin sa iyong mga mata at mapansin na hindi ka na sa kanya. Na ikaw ay naging masyadong malakas. Na ikaw ay nagpatuloy na. Napapansin mo ba yon? Napapansin mo ba na minsan, ang katahimikan ng isang tao ay hindi kawalan ng interes kundi pighati?
Na ang pagkalayo ay hindi pagwawalang bahala, kundi takot na harapin ang nawala. May isang lalaki na naghahatid pa rin ng alaala mo. Na muling binabasa pa rin ang iyong mga mensahe. Na pinakikinggan pa rin ang kantang iyon na may alaala mo. Na naiisip ka pa rin sa mga sitwasyon kung saan natakot siyang dalhin ka. At na nangangarap pa rin na isang araw ay masasabi niya, dapat akong nanatili. Dapat akong lumaban. Dapat akong humingi ng tawad. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil may mga kwento na hindi nagtatapos sa wakas. Patuloy itong nabubuhay kahit na wala nang nagsasalita tungkol dito. At may mga damdamin na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Sila ay nagtatago lamang naghihintay ng isang kilos, isang tanda, isang puwang. Ngunit hindi lahat ng katahimikan ay dapat na ituring na kawalan ng pag-ibig. Minsan, ito ay simpleng pag-ibig sa pinakakinatatakutang anyo nito. Napansin mo, kahit walang mensahe mula sa kanya. Kahit walang paliwanag, walang dahilan, walang pagtatangka ng pag-ayos. Napansin mo na mayroong hindi nasabi sa pagitan nyo. Isang koneksyon na hindi natunaw. Isang patuloy na pakiramdam na, kahit wala siya, naririnig ka pa rin niya mula sa loob. Parang may isang hindi nakikitang sinulid na nakatali sa panahon na nagdudugtong ng iyong kasalukuyan sa kanyang katahimikan. At ang pinaka nakakapagtaka ay hindi mo ito maipaliwanag sa sinuman. Dahil paano mo ipapaliwanag ang kawalan na nag-aalab? Paano mo ilalarawan ang presensya ng isang taong hindi na nagpapakita, ngunit hindi talaga nawala? Napansin mo iyon sa katawan. Sa mga araw na biglang dumarating ang pagnanasa sa wala. Sa mga di sinasadyang pag-isip. Sa mga alaala na dumating ng hindi mo hinihiling. Sa pangalan niya na lumilitaw sa mga random na lugar, na parang sinusubukan ng universo na sabihin ang isang bagay na hindi mo pa kayang pakinggan. At iyon ay nakakapagod para sa'yo. Dahil sinubukan mo rin kalimutan. Nais mo ring ilaglag. Magpatuloy. Isara ang kabanatang iyon ng may dignidad. Ngunit may isang bagay sa iyo na nais pang maintindihan. Nais pang marinig. Hindi dahil ikaw ay mahina. Ngunit dahil ikaw ay buo. At ang mga buo na tao, hindi marunong magkunwaring hindi nakaramdam. Hindi ka lang niya minahal. Naging isang salamin ka. Nakita niya sa iyo ang lahat ng hindi pa niya kayang maging. Nakita niya ang iyong pagkamay gulay, iyong pagkamalambot, iyong tapang na magmahal ng walang pagtatanggol. At iyon ay nakakatakot. Dahil kapag ang isang lalaki ay hindi pa nagpapatawad sa sarili, ang sinumang tunay na nagmamahal sa kanya ay nagiging isang panganib. Hindi niya alam kung paano tumanggap. Hindi niya alam kung paano humarap.
Hindi niya alam kung paano panatilihin. At siya ay magsusuma. Hindi dahil hindi niya naramdaman ngunit dahil naramdaman niya ng labis. At marahil hanggang ngayon, hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Kaya siya'y nagmamasid ng malayo. May pangamba. May pagkakasala. Sa kanyang lumang baluti ng taong ayaw magpakitang mahina, ngunit ang loob ay watak-watak. Naranasan mo na ba ang kakaibang kutob na ito? Na may taong gustong bumalik, ngunit hindi alam kung paano. Na ang kwento ay mayroon pang nais sabihin, kahit pagkatapos ng wakas. Na mayroong isang bagay sa loob mo na naghihintay, kahit na sinasabi mong kabaligtaran. Ayun. Nandyan ang pinakamalalim na punto, hindi lahat ng nagtatapos ay talagang natatapos. Hindi lahat ng katahimikan ay kawalan ng interes. Hindi lahat ng paglayo ay pasya. Minsan, takot lang ito. Takot na tumingin sa iyong mga mata at mapagtanto, napansin mo ang lahat. Kahit tahimik. Kahit walang ebidensya. Napansin mo ang mga kasinungalingan sa katahimikan. Napansin mo ang mga pagtatangkang magtago sa likod ng lamig. Napansin mo ang mga damdaming hindi nalutas sa pagitan niyong dalawa. At alam niya ito. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya bumabalik. Dahil ayaw niyang makita mo siya ng ganito, nasasaktan, may kasalanan, pilit na kinukumbinsi ang sarili na ikaw ay nakaraan na kahit na ikaw ang pinakadinadala niya. Ngunit may isang bagay na hindi niya alam, ang kapatawaran ay hindi nakakulong sa mga salita. Matagal mo nang pinatawad bago pa niya ito hingin. Pinatawad mo nang piliin mong magpatuloy ng walang galit. Pinatawad mo nang maunawaan mong ang katahimikan niya ay hindi tungkol sa iyo, kundi tungkol sa kanya. Pinatawad mo nang tanggapin mo na ang ilang tao ay ibinibigay lamang kung ano ang mayroon sila, at minsan ito ay kulang, kahit na maraming pagmamahal ang nasasangkot. Ngunit hindi nito pinipigilan ang sakit na umiral. Dahil ang pag-ibig, kapag hindi lubusang nabuhay, mas masakit kaysa sa wakas. Ang nakakasakit ay hindi ang kawalan. Ito ay ang posibilidad na umiiral sa pagitan ng dalawa at hindi natupad. Nararamdaman mo ba ito? Nararamdaman mo ba na mayroong isang bagay na naputol at hindi nalampasan? Na mayroong isang bagay na hindi nareresolba na umiiral sa pagitan niyo? Dahil mayroon pa nga. Ngunit ang resolusyon na inaasahan mo ay maaaring hindi manggaling sa kanyang bibig. Marahil hindi ito darating kailanman. At okay lang iyon. Ang paggaling ay hindi nakadepende sa kanyang tapang. Nakadepende ito sa iyo. Sa pag-unawa na hindi ikaw ang nawalan ng siya. Siya ang nawalan ng kanyang sarili. Dahil ang taong umiiwas sa katotohanan hindi maiiwasang maligaw. At kapag ang isang tao ay naligaw, hindi na niya mahanap ang daan pabalik sa pag-ibig. Siya'y nagtatago. At nararamdaman mo ito bilang isang makapal, hilaw, matalim na pagliban. Dahil ang naranasan niyo ay totoo. At kapag totoo, hindi ito mabubura. Patuloy ka niyang naririnig sa pagitan ng mga linya ng buhay.
Sa gitna ng mga karaniwang usapan. Sa mga kanta ngayon ay sumasakit. Sa mga pang-araw-araw na eksenang dati ay hindi napapansin ngunit ngayon ay buhay na mga alaala. Naging isang lugar ka sa loob niya. Isang lugar na binibisita niya ng tahimik. Isang lugar na masakit. Isang lugar na nagpaparamdam sa kanya kung ano ang hindi niya nakayang buuin noong mayroon siyang pagkakataon. At ito'y kumakain sa kanya. Dahil lumipas na ang panahon. At sa paglipas ng panahon naging mas matatag ka. Mas nakatuon. Mas matibay. Nalaman mo kung sino ka kahit hindi niya ito kinumpirma. At marahil ito ang mas nagpapayanig sa kanya ngayon, ang makita na hindi mo na siya kailangan. Na natutunan mong kumpleto ka na. Na hindi ka nakatulad ng dati. At iyan ang dahilan kung bakit siya nag-aalinlangan. Hindi lamang dahil sa takot na hindi mapatawad kundi sa pag-unawa na ang lugar na iniwan niya ay maaaring nakuha na ng iyong sariling pagkatuto. Hindi niya alam kung paano ito haharapin. Dahil sa loob niya, ikaw pa rin ang daungan. Ikaw pa rin ang puntong babalikan. Ang ligtas na lugar kung saan nais niyang bumalik ngunit ngayon ay hindi na sigurado kung tatanggapin siya. At ang pagdududang ito ang sumisira sa kanya. Hindi niya ito pinag-usapan sa iba. Ngunit dala ka niya sa lahat ng ginagawa niya. Sa paraan ng pagtingin niya sa ibang mga mukha. Sa hindi sinasadyang paghahambing. Sa pag-aalam na pilit niyang tinatago sa mga kasabikan. Patuloy ka pa rin bilang pamantayan. At ito ang pinakamalupit na biro, noong ikaw ay nasa kanya, hindi niya alam kung paano manatili. Ngayon na wala ka na, hindi niya makayanan na hindi ka hanapin. Ngunit hindi niya ito sasabihin. Hindi na yon. Marahil kailanman ay hindi niya sasabihin. Dahil ang pagmamataas ay isang kulungan na siya mismo ang nagtayo. At ang takot ay ang susi na nawala sa kanya. Ngunit ang sakit ito ay patuloy na umaalab. At nararamdaman mo. Kahit pa sa malayo. Dahil ikaw ay sensitibo. Matalas ang pakiramdam. Alam mo na ang kanyang katahimikan ay hindi walang laman, ito ay puno. Puno ng lahat ng hindi niya nagawang maranasan kasama ka. Puno ng lahat ng kanyang nilunok dahil sa takot. Puno ng lahat ng nais niyang sabihin, ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob. At sa kalaliman ng iyong puso, naiintindihan mo ito. Hindi mo ito binibigyan ng hustisya. Hindi mo ito ginagawang romantiko. Ngunit naiintindihan mo. Dahil ang mga nagmamahal ng malalim alam nila kung paano makilala kung ang iba ay nakatali pa rin sa isang bagay na hindi nila alam pangalanan. Hindi niya alam kung paano pakikitunguhan ang kanyang sariling kaluluwa. Hindi siya natuto kung paano panindigan ang kanyang nararamdaman. Kaya mas pinipili niyang magpanggap na hindi niya nararamdaman ang mga ito. Ngunit ang katawan ay hindi nagsisinungaling. Ang kaluluwa ay hindi nagtatago. Ang espiritu ay naglalantad.
At kahit na siya ay magpatuloy, may bahagi sa kanya na nanatili sa iyo. Napapansin mo yon. Napapansin mo dahil, minsan, sa gitna ng iyong pang-araw-araw na gawain dumadating ang isang kalungkutan na hindi sa iyo. Isang bigat na walang pangalan. Isang pangungulila na hindi na dapat umiiral. Siya yon. Iyon ay ang kanyang sakit na tinatawid ang katahimikan. Iyon ay ang kanyang kaluluwa na hinahawakan ang sayo. Iyon ang etyo ng pagsisisi na hindi pa niya nagkaroon ng lakas ng loob na bigkasin ng malakas. At ikaw nararamdaman mo pa rin. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi ito basta-basta tinatapon. Hindi ito itinatapon. Hindi ito binabaliwala. Patuloy itong nag-vibrate kahit na ang relasyon ay natapos na. Patuloy itong umiikot kahit na ang lahat ay mukhang nalutas na. Dahil ang ilang koneksyon ay hindi ginawa para magtagal. Ginawa upang markahan. At ikaw ay naging ganito sa kanyang buhay, isang marka. Isang bago at pagkatapos. Isang puntong hindi karaniwan. Isang salamin na hindi niya kayang panindigan. Ngunit hanggang ngayon, tinitignan niya ito mula sa malayo, may sakit. May pagnanasa. May pagsisisi. Lahat ng hindi niya nagkaroon ng lakas ng loob na maging hanggang may oras pa. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na ba na may nagmahal sa iyo at napagtanto lang nila ito ng huli na? Kinailangan mo na bang magpatuloy kahit na nararamdaman mo na ang iba ay dinadala ka pa rin sa loob nila? Kaya alam mo mismo ang tinutukoy ko. At marahil, kahit na masakit, panahon na para tanggapin na. Hindi lahat ng taong nagmamahal sa iyo ay alam kung paano manatili. Ngunit hindi nito binabawasan ang pagmamahal. Ipinapakita lang nito ang antas ng kamalayan ng nagmamahal. Hindi mo na kailangang maghintay na bumalik siya. Dahil, kahit na siya ay bumalik, maaaring hindi pa rin niyang magawang abutin ka. Ikaw ay lumago. Lumawak. Muling nabuo ng tahimik. At ngayon, dala mo ang isang lakas na wala pa siyang kakayahan upang mahawakan. Ang pagmamahal na kanyang nararamdaman ay hindi sapat upang suportahan ang pagmamahal na ikaw na mismo. Pero nararamdaman niya iyon. At iyon ay magiging kanyang hulagway. Sa bawat padalos-dalos na pagpili. Sa bawat walang laman na relasyon. Sa bawat pagtatangkang magpanggap na nakalimot na siya. Ikaw ay naging salamin ng hindi niya nakayanan maging. At gayon din ang pinakamarikit na alaala na hindi niya alam kung paano pangalagaan. At kahit pa siya ay manahimik, kahit gaano kalayo, kahit pilitin niyang magsimula muli sa iba't ibang pangalan. Ikaw ay laging magiging pahina na gusto niyang balikan, ngunit hindi niya alam kung paano muling basahin. At ngayon kailangan niyang matutong mabuhay kasama ito. Ikaw ay nabuhay na. At nakasurvive. Kung ang tekstong ito ay naging kausap mo, ang susunod ay mas lalong tatagos sa'yo. I click dito at manatili sa akin dahil ang sakit na iyong naranasan ay hindi nasayang.
Mayroong mas malaking bagay na naghihintay sa iyo sa susunod na salita. At makikita kita doon kung saan ang katotohanan ay hindi na maaaring itanggi.